Magandang araw mga ka-showbiz! Isang excited na balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Ang nag-iisang Liza Soberano ay nagbabalik sa Pilipinas para sa kanyang mga bagong proyekto. Tunghayan ang detalye sa ulat na ito. Matapos ang kanyang pamamalagi sa Hollywood, handa na muling magtrabaho si Liza Soberano dito sa ating bansa. Sa isang eksklusibong panayam sa T V five, ibinahagi ni Liza na may malalaking announcements siyang ihahayag bago matapos ang taon. I actually have a big announcement coming sometime soon. Before the end of the year, we'll be announcing my projects. I really can't speak in great detail about a lot of things, but I will say that I will have one series, one reality show, and one movie that I am working on right now. Everything that I mentioned is for the Philippines. Excited nga ang mga bagong proyekto ni Liza kung saan makakatrabaho rin niya ang mga producer mula sa iba't ibang bansa. I have people that I'm working with from different countries, so on the Philippine side, I'm the Philippine producer and I'm working with people from L A and Korea as well on different projects. Matatandaan noong twenty twenty-two ay umalis si Liza patungong Hollywood upang subukan ang kanyang kapalaran doon. Sa ngayon, habang nakabase sa California, nakagawa na rin siya ng ilang international projects. Life has been really going well in L A. I have been taking acting classes, so I've been very busy with that. I take classes four times a week with this amazing acting coach named Alex Taylor. At the same time, I am working on my production company. I've been setting up businesses in L A as well, so I've been keeping pretty busy. I've been also moving into my new apartment in L A. I'm excited to get back into actual filming and work. Isang malaking pagbabalik ang aabangan natin mula kay Liza Soberano. Siguradong marami ang matutuwa sa kanyang mga bagong proyekto na tiyak na magbibigay saya at inspirasyon sa mga manonood. Abangan natin ang mga bagong proyekto ni Liza Soberano at siguraduhin tumutok para sa iba pang updates. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga balita. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Magkita-kita tayo muli.